Ako 43 ah. Ako 44. 40 lang. Oh, sige. 4 lang. 4 pesos imo. Asus. Kaya ano? Kaya ano? Magkano utang ko? 40 lang. Dagdag mo dalawa. Ha? Hindi, eh, <laughs> Ito lang to. <po. laughs> ah, hindi ko na sana maka- class oh. <laughs> Mura-mura uh, lang. Oh. Dagdag mo plastic kasi baka mamaya. Oh, okay. Oh, oh. Kita mo. Ratu nama ayup pa. Oh. <laughs> Ratu nama ayup pa. Oh. <laughs> oh, lagi ilang saya babe. Ni aku. Emak, ada saya teh. Ada saya bikin mak mama yo. 10.000. Ha? 10.000. Tak ngetih. Ah, emak babe. Kita boleh lah. Emak kalau. Om

Ah, oh, sir. Ba'la bi ni tario. Al bani angkul Bitoy, tatlo lang man na kabilog imong. Tatlo. Tatlo. Kabilog. Ah. Sanding-sanding. Ay sala, ma pede ka sa gata. Mag-ayo, ba, boss. Balud. Ari ka. Ay, no. Opi sientra mo kay dunoi. Mayroong magamay. Kailangan? Ano lang? 120? O, 100 na. Mga running price <laughs> galing, ma. Running price sa balik bagay. <laughs> <laughs> o, oh, di ba? O, oh, shout out sa mga kababayan natin. Punti na lang sa aking ko. O magpa-reserve na kayo, visit na lang kayo sa amin, no? Kasi <laughs> ito na lang, konti na lang talaga, no? Mas, dina, dina to. Oh. O, o, konti na lang. O, shout out sa inyong lahat. O, gano'y, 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 ano? gano'y, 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 ano? gano'y, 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 ano? Ang tatlo ko Oo, meron doon. Meron. Si Missy. Si Missy, si Missy, si Missy. Si Missy. Oo. meron tayo doon. Meron doon. Saging! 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 Saging? Oo. Ano pala? Ano yung Kung kabalik yan? Dali. dala. kami dala. Ay, buwas Dali, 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 Paano tako karta, Dali, ay. Dali pala. Dali, di. Nung

Thank you so much. Bye bye. Okay. Okay.